Ano talaga namamagitan dito kay Miss Ivana Alawi at dito sa Mister. Sabi nga nila, walang usok kung walang apoy. At dahil merong usok, merong apoy. So whatever it is, ang bottom line dito, 2003 pa lang kayo hiwalay, bakit mo kinakaladkad yung pangalan ni Ivana? Ang labo mo, madam. Diba? Nakabuntis nga, ikaw na mismo nagsabi. Sa petition na final mo dun sa affidavit mo or whatsoever you call it eh, na nakabuntis yung asawa mo ng dalawang babae, meron siyang dalawang illegitimate child. Doon pa lang sa puntong yun, alam mo sa sarili mo na matagal na itong may mga kinakasama. So bakit mo kakalagkarin yung pangalan ni Ivana? Kasi sikat siya? Anong strategy mo? What's your game plan here? Na mas papanigan ka ng korte kasi merong isang sobrang laking pangalan na tao with 34 million followers or about 40% of the internet population of the Philippines na very strategic na siya yung gamitin mo sa kaso mo para manalo ka sa annulment case at papunta sa lahat ng ari-arian? Ganun ba yun? Hindi ko maunawaan eh. Please, please explain nga. Kasi para makatulog kami mga marites eh. Diba? Hirap makatulog kapag ganyan, iniisip pa namin kung ano bang plano mo talaga. Eto pa. Alam mo, maraming naging babae si Mister. Yung iyong legal husband. Or legal husband. Kasi hindi pa nga annulled eh. Including, sino pa? Yun na, yung in-upload ko, si Angelica Ang, saka si Yen Santos. Diba? Ang dami. All throughout for the last 21 years eh. Mga iba pang mga artista, model, na ang tatanda na ngayon, 40 plus years old na ngayon, 35 years old na, 45 years old na ngayon eh. Pero hindi mo sinabit sa case, puro iba na, iba na, iba na. Labo. Ito ba malupit dyan, madam, no? Halos nakuha mo na lahat ng ari-arian ng asawa mo eh. Nakatira ka sa Forbes. Halagang 300 or 400 million pesos, yung Dasma property. At napakaraming condominium, billion-billion na yung naipangalan at nalipat sa'yo. Ano ba bang gusto mo? Na makita mo naghihirap na sa kalsada at bankrupt yung mister mo? Grabe ka naman, madam. Hindi ka dinadamutan eh. Nirequest mo to, ipangalan to sa akin, nilipat sa'yo. Akin tong Forbes, nilipat sa'yo. Dasma, nilipat sa'yo. O itong mga kondong to, nilipat sa'yo, nilipat sa'yo. Pinangalan na sa'yo lahat para lang sa ikakatahimik na yung puso kasi gusto na rin matahimik ng mister mo at makamove forward sa buhay niya.
Pero ikaw, gusto mo lahat mapunta sa'yo. Ano ba yung pinaka-goal mo na makita siya naghihirap at namamalimos sa kalsada? Para wala na yung mga lumapit sa kanya mga kababaihan? Ganun ba yon? Higanti ba to? Paghihiganti? Ano hihigantihin mo? Wala namang ginawa sa'yo yung mali yung tao. 2003 pa lang, hiwalay na kayo. Binigay lahat sa'yo. May tinrabaho ka ba, madam? Pinaghirapan lahat yan ng Mr. Mo bilang isang malaking negosyante. Ultimo yung share sa DigiPlus na 30 million plus shares. Right now, magkano yung halaga nun, madam? 1.6 billion pesos. Nakapangalan pa rin sa'yo. Billionaire ka, peso billionaire ka, peso multi-billionaire kang madam. Dahil sa asawa mo, jackpot ka. Dahil sa paghihiwalay niyo, dahil sa legal separation niyo, binigay niya sa lahat kasi napakabuti ng asawa mo eh. Kung iba yan, naku! Pero dahil alam mo na mabuti yung asawa mo at hindi ka kayang iganon, at bigay lang siya ng bigay na lahat ng mga nare-request mo kasi gusto niya matahimik yung buhay niya, inaabuso mo. Ngayon, dinamay mo pa si Ivana. Hindi mo. Kaka-babe ka, kaka-babe. Ito, ang gigigil ako. Sorry, sorry. <sighs> Eto pa matindi sa'yo, madam, no? Few months ago, sabi mo, papayag ka sa annulment. Eto, take note ha, after mo na makuha halos lahat ng ari-arian ng asawa mo, around 70 to 80% ng kanyang properties ay naibigay na sa'yo. After everything, meron ka pang hinihingi. Alright? Para pumayag ka kamo sa annulment. Ang gusto mo after annulment, meron kang 1 million pesos allowance every month, lifetime, hanggang sa matigok ka. Ito pa yung pangalawa mong request. After annulment, okay, lahat ng kikitain ng asawa mo, maging dollar billionaire pa siya dyan, kumita siya ng 10 billion, 20 billion, 30 billion pesos, gusto mo, meron kang share kahit annulled na kayo. At hindi pumayag yung asawa mo, kaya ka ngayon nag-iingay sa social media. Kaya mo sila dinidikdik. Dahil hindi pumayag yung asawa mo, lahat ng galit mo, binabaling mo dito kay Ivana.
Bakit? Ano bang meron talaga kay Ivana sa mister mo? Ikaw lang nakakaalam nun. Ano ba? Bakit ba? Bakit sa dami-dami after 21 years, ngayon ka lang nagkakaganyan? Kasi hindi mo matanggap na after 21 years, ngayon lang siya nag-file for the first time ng annulment? At sinisisi mo si Ivana? Ganun ba yon? So anong gusto mo mangyari? Maghirap sila sa kangkungan? Itagal niyo nang hiwalay eh. Nakuha mo na nga lahat. Eh, ano pa ba? Ano pa? Ano pa? Diba ang goal nga ng mga ganito naghahabol ng asawa is makuha yung mga properties, makuha yung yaman, makuha yung share nila. More than 50% pa nakuha mo. So nakuha mo na ngayon. Nagre-request ka pa ng 1 million allowance per month, lifetime, at share sa lahat na kikitain ng asawa mo habang buhay kahit annulled na kayo. Yun ba? Dahil doon kaya ka nag-iingay-ingay ngayon, madam? Grabe ka naman! Hindi mo! Masaya ka ba dyan? Sa ganyang klaseng buhay? Na puro korte, puro paghahabol? Puro pera, puro properties? I'm asking you right now, happy ka ng ganyan? Nakapaghiganti ka na eh, nakuha mo na nga lahat eh. Okay na, may revenge ka na. Nakuha mo na yung mga yaman, yung properties and everything. So ano pa? Happy ka ba ngayon? Sana happy ka, madam. I'm praying for you. Nanahimik yung tao. Dinadamay mo, sinisira mo yung imahe, kinakaladkad mo, palibasa siya yung pinakasikat. Gagamitin mo sa kaso para mabwisit mo yung asawa mo dahil bakit ba? Meron ba siyang concern doon sa tao? Ganun ba yun? Kaya dinidikdik mo si Ivana? <sighs> Anyway, sorry no, nadala ko rin sa lakbo ng damdamin. Base sa kodigo ko, hindi ko na pala na-check yung kodigo ko pero nasabi ko na lahat dahil lang naging emotional ako, no? I'll be straightforward sa lahat ng mga kapanood nito. I'm doing this video kasi somehow, acquaintance kami ni Ivana. Nasabi ko somehow tropa, pero hindi eh. Hindi naman kami ganun ka-close eh. Ang ayaw ko lang, naaagrabyado yung kakilala or kaibigan or tropa ko kapag alam kong nasa tama sila. Yun yung pinakaayaw ko sa lahat. Ganito akong tropa, ganito akong kaibigan. Ganito ako maging kakilala. I will use my influence, my media reach, my power para depensahan yung mga tropa ko or mga kaibigan ko na alam kong nasa tama pero naagrabyado.
Hindi ko makilala yung lalaki eh. Sa totoo lang eh. Never, never. Hindi pa kami nagkakakontact, never. So kung meron silang issues at hindi sinabi dito si Ivana, hindi niyo ako makikita.